Ganda pala yung pag naka-live ka.
For today's videos, andito tayo ngayon kay Ger. Siyempre maagang maaga tayo ngayon. At siyempre ito ay pangatlo kong pagpapatato. Siyempre sa dibdib naman. May iba naman tayo.
Kaya kung magpapatato kayo, kailangan ihanda ninyo ang inyong sarili. At kailangan siguradong gusto ninyo ang inyong itatato sa inyong sarili. Pipili kayo siyempre ng nababagay sa inyong katawan. Tulad ko, matagal ako bago nagpatato dahil naghanap pa ako ng magandang tato o yung nababagay para sa akin. Dahil baka magpatato kayo, pagsisihan ninyo sa bandang huli. Magsisi kayo. Pero ako wala akong pinagsisisihan sa pagpapatato ko dahil napakaganda naman talaga ng pagkatato sa akin ni Ger. Wala akong pagsisisi. At hindi ka manghihinayang sa iyong abayad dahil siya hindi naman siya naniningil ng mataas o mababa, yung kaya lang ng inyong bulsa. Hindi siya naniningil tulad ng iba. Hindi siya nagpepresyo. Basta ramdam ninyo sa inyong sarili. At saka kitang-kita naman sa gawa ni Ger na malinis talaga.
Mga gusto dyan magpatato, magpatato dito kay Ger lang. Puntahan lang nyo dito sa Puting Tulay sa may likod ng cover court. Nandito lang siya.
Ako nagpatato para sa sarili ko, hindi para ito ay ipagyabang o para ito ay i-display, dahil ito ang gusto ko sa aking sarili, ang may tato sa katawan, dahil feeling ko nagagandahan ako sa aking katawan kaya ako nagpatato.
Okay. Gamit.
At sa mga gusto magpatato dyan, patato na kayo kay Ger. Dito lang yan sa may Macabling, sa may likod ng cover court. Kaya sa kanya ako nagpatato dahil hindi siya naniningil ng malaki, yung tama lang na kakayanin ang kanyang tinatatuan, at saka magaan pati ang kanyang kamay, hindi mabigat. Mabilis din siya matato kahit paano, pulido gumawa. Ako naman pag nagpapatato, gusto ko isang season lang, ayaw ko ng pangalawang season o pangatlo dahil kayang-kaya naman ng aking katawan.
Mm, Jesus Christ, no? Yung iba yung mga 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 pagsasama.